Mga kalupa, magandang araw. Andito naman ako para magkwento sa inyo ng isang magandang istorya. Ito ay ang istorya ng 100 ektarya. Ang istorya ng 100 ektarya ay kung saan ay napakalawak ng lupain. Ito ay merong dalawang bundok, merong ilog at patag. May kasama na rin dagat. At yan, ang napakagandang dagat. Bughaw, kitang langit. At syempre, kitang bundok. Yan po mga kalupa ang ibinebenta ngayon na lupa. 100 ektarya kung saan ay malapit sa malindik na bundok. At ito na nga ay pumunta na nga kami ng aking kasama. At ito ay tabing highway lang. Kung kaya't dito muna kami hihinto at aakyat kami at maglalakad ng 2 minuto pagkat ito mga kaplupa ay malapit lang, tabing kalsada lang. Kaya makikita niyo rito kung gaano kaganda ang lugar na ito. 2 minuto lang na pag-aantay, makikita niyo na. At masilayan niyo ang patag na lugar sa taas. Napakita ko sa inyo. Yan ang saglit lang. At ito na siya.
Yan, ito tayo, ito mga kapaa ay gitnang gubat. Yung pinakababa, yan ay dagat na makikita. Ito po ay ano, 100 hectares. Yan, ito ang kailaliman niya, oh. Ibabaw ito, overviewing. Ito ang daan dito. Kung meron kayo dito ano, meron kayong sapat na pondo. Oh, yan. Mapuno siya.
Pantay sir sa babaw.
Pantay po ito sa ibabaw, ano po? Oo, yun tama-tama, oh. Oh. May mga niyugan din po ito, ano sir?
Doon sa kabila sir.
Sa kabila po, ano?
Oo.
Oo. Ito. Pang dagat lang din talagang view nito, no?
Oo.
100 hectares, napakalawak.
Diyan tayo sa babaw tapos sa ano natin drone.
Oo. Sige, doon tayo sa ibabaw. Ito ang daan mga kapa, oh. Malinis naman pala. Oo.
Mayroon po sir. Dati dito ako, ang dala ko dito sa dating baka.
Ah. Dati pitong rancho ng baka.
Opo.
Oh. Nakakahingal din. <laughs>
Yan o, sir. Babaw.
Ah, ito na sa labasan. Ayun, konting kasakalan. Tapos, pantayan na na. Yan pala mga kapa, oh, ang ganda.
Doon lang sir yun.
Yun. 100 hectares po ito.
Hanggang yun sir, buldok na yun. Kasama yun?
Hanggang doon sa bundok na yun.
Oo.
Tapos yung bundok na yun.
Oo, kabila na yun.
Ganun pala siya kalawak, ano?
Oo.
Oh, ang galing. Diyan naman sa dagat po, ano?
Oo, dagat yan.
Yun, tapos andyan naman yung Malindig. Ang ganda.
Oo.
Napaka ng lugar na ito. Napaka-ideal.
At ito na nga siya, mga kalupa. Makikita niyo naman kung gaano kalawak ang 100 hectares niyan. Eh, hindi makahapunta sa kalahati man lang ang ating camera. Yan. Ikot po natin yan, mga kalupa. Doon po sa gawing kaliwa po niyan ay meron po yung ilog. Kung saan ay doon kumukuha ng mga tubig. At doon din kumukuha ng tubig ang barangay. Nagsusupply, tubig inumin at mga panggamit sa araw-araw. At siyempre, lahat ng anggulo ay kinuhanan ko para sa inyo. Napakaganda ng tanawin dito. Dahil ito din ay dating rancho ng mga baka. Kaso ang may-ari ay lumisa na. Kaya ito iniwan na lamang sa mga anak at nagkati-hatian. Pero ang title po nito ay isa pa lang din. Kung kaya, kung krusanan niyo po ito, ay wala pong problema. Dahil isa lang po ang titulo nito. Napakaganda po niyan. Napakalawak. Maraming puno. Meron din po yung niyugan at ibang mga pananim. Kaso makikita niyo, mas marami ang mga puno. Napakainam dito mga kalupa kung kayo ay mag-alaga ng mga baka, in case mga hayop, mga kambing, mga manok, baka, at iba't ibang uri ng mga hayop na pwede niyong ilagay dito. Wala naman kayong problema sa tubig. Dahil ang tubig ay talaga naman na napakadami. Meron silang mga tangke dyan sa ilog na pinagkuha ng tubig. Pero, ang paggawa po niyan mga kalupa ay hilig din. Kung ikaw ay mahilig sa lupa at gusto mo magrancho, ay napakaangkop po nito. Dahil napakaganda ng tanawin. Makikita niyo naman kung gaano kaganda ang dagat, ang bundok, at ang langit. Napakaganda rin ang hangin dito. Sariwang sariwa at malamig.
Ito nga rin po pala mga kalupa ay may tabing dagat. Yan. Pwede niyo pong gawing beach yan. Dahil sa lawak niyan. Marami kayong pwedeng gawin dito. Pwede niyo rin itong gawing subdivision. At ibenta sa mga taong mga walang tahanan. Meron silang maliwalas, mapayapa, at na magandang tanawin na titirhan. Napakaganda at napaka-ideal na lugar na ito. Kahit ulit-ulitin mong panoorin, ay hindi mo pagsasawaan. Dahil sa ganda nito, ang bawat anggulo dito ay talaga naman na makakalimutan mo iyong mga utang. Maganda rito magpatayo ng tahanan, kubo, o kung ano pa man. Diyan sa dagat, maaari ka din mag-fishing, manghuli ng mga isda, at maglibang. Napaka ng lugar. Hindi mo ito pagsasawaan dahil sa napakayaman ng lupang ito. Tignan mo naman mga kalupa. Yan po ay mayroong mga beach, mayroong bundok, mayroong mga puno at kung ano pa man. Wala ka na hahanapin pa. Napaka ng lugar. Siguro darating ang panahon, mayayaman ito. Kaya maswerte ang mga mauna rito at may sapat na pondo.
At ito na nga mga kalupa, ito nagwawakas at nagtatapos ang 100 ektarya. Ganyan po yan ang kalawak mga kalupa. At kung sino pa man ang gusto po sa inyo magpa-video, magpa-vlog, at magpakuha ng impormasyon sa binibenta nilang lupa, huwag po kayo mag-atubili na lumapit sa ating lingkod. At kuha na po natin at gawa natin ang magandang kwento ang inyong asset o property para makatulong tayo sa ating kapwa at makatulong tayo sa mga nangangailangan at sa mga gustong magkaroon ng kanilang ari-arian. Magandang araw! Comment lang po kayo dyan mga kalupa. Huwag po kayo mahiya. Magandang araw at ingat lagi. God bless!
Oh, yan mga kapaa, dyan po ang 100 hectares dito sa Torrijos, Marinduque. 100 hectares po yan ang binibentahan ng lugar dito. Tabing dagat po yan. Hanggang dagat, 100 hectares. At pasok na kami ni Kuya dito sa pinanggalingan namin na gubat. Oh, yan, napakalamig.